Pinangunahan ni Department of Transportation DOTr Acting Secretary Giovanni ‘Banoy’ Lopez ang isang surprise inspection sa ilang bus terminal sa Pasay City bilang paghahanda sa panggunita ng Undas. Natuklasan niya ang ilang terminal na dati nang pinasara ngunit patuloy ang pag-ooperate. Samantala, tiniyak ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX na nakahanda na ang terminal para sa inaasahang dagsa ng mga pasahero sa susunod na linggo. Narito ang balita ni Cherry Light.
Ilang araw na lang, aasahan ang pagdagsa ng mga pasahero sa mga bus terminal na uuwi sa kani-kanilang probinsya upang gunitain ang undas. Sa ginawang inspeksyon ng Department of Transportation araw ng Lunes, inabutan ni Acting Secretary Giovanni ‘Banoy’ Lopez ang ilang bus na nakagarahe sa terminal na umano'y iligal na nag-ooperate. Agad niyang ipinag-utos ang pagkansela ng lisensya ng operator at ang pagpapa-impound ng mga naturang sasakyan. Anya, mahigpit ang regulasyon sa mga pampublikong sasakyan dahil may responsibilidad ito sa publiko. Ang mga terminal na naabutan ng inspeksyon ay dati nang ipinasara noong Hulyo ngayong taon sa panahon ni dating Secretary Vince Dizon, ngunit nanatiling nag-ooperate kahit walang lisensya. Dagdag pa niya, ang mga terminal na patuloy na nag-ooperate ay may penalty na 5,000 piso bawat violation kada araw. Ang mga sasakyan ay inimpound at ang anumang kaso o violation ay ipapasa sa LTFRB para sa karampatang aksyon.
Hindi lang yun, ipaparevoke natin ang kanilang prangkisa, ang kanilang authority to operate terminal. Ipapa-impound pa natin ang kanilang mga buses.
Pinigilan din ni Lopez ang mga pasahero na sumakay sa mga iligal na bus.
Yung mga naabutan natin pasahero doon, they have to leave in a while. So sinabi natin na ihatid na din natin. I mean, doon sa terminal na gusto nila. At yung pamasahe nila, while waiting for the refund, sasagutin na po muna ng gobyerno.
Kasabay nito, nasa 2.1 milyong pasahero ang inaasahang uuwi sa kani-kanilang probinsya sa pamamagitan ng PITX simula Oktubre 27 hanggang Nobyembre 4. Ayon kay Jason Salvador, Direktor ng Corporate Affairs ng PITX, bahagyang mas mababa ang bilang kumpara sa nakaraang taon dahil walang long weekend ngayong undas. Inaasahan ang pagdagsa ng mga biyahero simula Lunes na aabot sa mahigit 200,000 katao at ang pinakamaraming bilang ng pasahero ay sa Oktubre at 30.
Hindi ito karamihan katulad ng dati kasi inaasahan natin na medyo konti lang dahil hindi ngayon ito super long weekend. And then ina-anticipate natin na yung mga kababayan natin mas paghahandaan nila yung darating na Pasko.
Isa sa mga hakbang ng PITX ay ang pagdagdag ng mga aircon sa terminal habang dumarami ang pasahero. Tiniyak rin nila ang pakikipag-coordinate sa DOTr, LTO at LTFRB upang matiyak ang maayos at ligtas na biyahe.
Well, as always, no, talaga namang yun ang ating pinagtutuunan. Safety, security, and supply. So tatlong S lagi yung pinagtutuunan natin pansin tuwing holiday season. Safety, safety not only inside the terminal, no? Kailangan walang mangyaring aberya dito. Safety while on the road, no? Kailangan roadworthy mga sasakyan, hindi sila malalagay sa alanganin, no? Security, syempre dito yan.
Pinangunahan din ni Secretary Lopez ang inspeksyon sa PITX upang masiguro ang kahandaan ng terminal. Bibigyan na rin ng opisina ang LTFRB sa loob ng PITX para agad na mamonitor ang mga bus at masolusyonan ang reklamo ng mga pasahero. Kasabay nito, pinaigting ang seguridad kabilang ang presensya ng PITX staff at Philippine National Police.
But the whole day, 200,000. 200,000. Kaya nag-usap na rin kami ng PITX management na sabi namin, pagdating sa Undas or even before the Undas, we're going to deploy additional personnel from DOTr, LTO, LTFRB, SAICT, at saka mga Coast Guard natin to augment the security. Kasama na rin po ang PNP natin.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.